Hi guys! Welcome to my vlog! Good morning, good afternoon. Kung saan man kayo naroroon. Guys, samahan niyo ako guys kasi magpapaluto yung amo ko ng silik. Tapos, handa ko muna yung kailangan ko guys. Samahan niyo ako guys ha. Kasi yung lugaw, yung atin lugaw yon. Kaso lang yung kanila dito yung silik ay gatas ang nilalagay sa ano, sa manok. Saka magpakulo ng manok, buong manok pakuluan, tapos ilagay yung ano nila, yung bigas, tapos lagyan ng gatas. Yun ang tawag nilang silik. Tapos ngayon guys, mag-aayos lang muna ako guys ha. Samahan niyo ako guys. Balikan ko kayo pagkatapos ko mag ano. Kasi mamaya magigising na yung amo ko. Kasi yung amo ko kasi siya, uupo lang siya. Tapos alam ko naman magluto. Kaso lang nakabantay siya. Nakaupo lang siya. Binibantayan lang niya ako kung paano ako magluto, kung anong sunod, ano ganun. Kahit alam ko na. Kaso lang nagbabantay, nakaupo pa rin dito sa kusina. Kita ko lang yung wala pa siya, pero pag nandiyan na siya, hindi ko na mapakita sa iyo. Okay guys? Okay guys. Ayan guys, ayusin ko muna to guys kasi mamaya gagawa siya ng salad. Ayan kasi yan. Yan ang manok ang kailangan ko. Tapos para prutas din kasi wala na siyang prutas na kakainin niya guys eh. Ayan guys. Kita, nagpaano tayo ni ano? Wala man tayo pantawag doon.
Eh, nagkaon ako.
Ay. Linisan natin ang manok kasi kailangan na niya ito.
Suka.
Liguan ng asin para mawala ang lansa. Tsaka vinegar. Si Mate yung amo namin. Ayaw niya yung malansang na ano. Hindi naman yung malansa. Pero malinis naman. Kaya nagtubig rin. Ano na ako. Kailangan tanggalin ang mga taba-taba. Guys, ilaga natin dito, guys. Ayan. Ayan siya, guys, manok. Laga natin dyan. Lagyan natin ng pamintang puti.
Saka isang sibuyas. Yan, palaga muna natin yan. Kahit saglit lang siya, ilaga siya. Kasi ang sabaw niyan, yan ang pampalasa sa lugaw nila. Tapos, itong tubig, ito yung panglagay ng bigas. Tapos, itong manok ilagay sa oven. Tanggalin ito manok.
Tama na yung bago niya, pipino.
Oo, tama na yun. Yan man siya, guys. Dito na naman tayo, gagawa tayo na hugas muna natin itong ano.
Kini, kuan. Kini tubig duwagan pa ni.
Alin?
Di na.
Alin?
Kini tubig ba?
Mamaya na. Mamaya na kung ka. Linis muna tayo, guys. Linis. Linis. Gawa muna tayo ng salad, guys. Yan, guys. Gawa tayo.
Oo.
Wala yung isang klase. Ano?
Oo, tama na yan. Yan lang.
Hindi.
Yan naman.
Okay, ano ba ang lalagyan mo? Bakit ka nagbabae?
Ah.
Ibang lalagyan.
Hindi, okay na yan naman. Walang problema yan.
Tawagan mo, kuya.
Hindi pa.
Try mo. Hanggang ano, nandito pa si Edward sa taas. Please. Lagyan mo ng isang kutsara, ris, ang yung pinakuluan, ris.
Hmm. Tawagan mo, kuya.
Ito mo.
Oh, hindi, score mo.
Kasi baka mamaya magbe-break na yan sila. Alas 12, break na yan sila.
Ryan, tubig. Ah, hindi.
Yan ang aking salad, guys. Yan, para may panghimagas ang aming amo. Kailangan niya may himagas-himagas siya.
Ayan guys, kumulo. Nilagyan ko na siya ng asin guys. Ayan. Snack muna tayo guys kasi ito yung luto kong spaghetti guys. Oh. Sawa, todo sawa kami guys. Diba? Todo sawa kami. Kaso lang yung spaghetti ko, nalimutan ko yung hotdog. Walang hotdog yung spaghetti ko. Nalimutan ko talaga. Kaya merinda muna. Kain muna tayo guys kasi mamaya, pag nagising na yung amo ko, lagi ang tagal yun dito sa kusina, magutom na kami. Puro ano, snack muna. Kain tayo. Kahit naman siya, ano, wala siyang hotdog kasi masarap naman. Baliktad natin mga after mga 20 minutes, kunin na natin para hindi masyado siya lata. Kasi baliktad natin kasi yung ibabaw, hindi pa masyado luto. Kasi ilagay yan sa oven eh. Ayan guys, ito yung gagamitin ng amo ko guys na bigas. Dalawang klase. Ayan na yan. Mamaya eh, ano na yan, lagyan ng oil tapos i-oven. Ayan guys. Ito yung gatas, asin, saka butter. Ito na yung sabaw guys. Oh. Para yan. Mamaya, pag gusto na magluto yung amo ko, lagay na lang yung ano, nakahanda na lahat dyan. Hugasan na lang yan, tapos ilagay doon. Sige guys, balikan ko kayo mamaya.
Hugasan na to ang bugas guys para maglugaw na akong guys, now ano na guys. Hugas ko na yung bigas guys. Tayo lang natin kukulo yan guys. Kasi ilagay natin ito guys dito. Kasi yan ang tawag na silik sa Saudi. Lugaw nila. Pero masarap ang lugaw nila kasi gatas eh. Yung gatas ano. Isabaw dyan. Ito yung gatas na isabaw guys. Dito. Pakuluin muna natin yan guys kasi ilagay na natin yung kanin. Kasi mamaya-maya, baka maya-maya eh. Di na ako makapag-video kasi nandito yung amo na. Titingnan kasi, tumitingin kasi siya kung ano, paano ko pag ano. Para wala pang ano ba. Lagi naman ako nagluluto pero tumitingin talaga siya. Ayan na guys, inilagay ko na yung bigas guys dito sa kaldero. Halo-haluin muna natin guys kasi baka matutong guys. Ayan guys, takpan muna natin guys para maluto siya. And then guys, the chicken. Nandito ng chicken guys. Oh. I-oven lang yan siya guys. Para may makain. Yan ang pang ano nila sa lugaw. Ang lugaw natin, iba yung lugaw natin, di ba? Yan, ganun dito sa lugaw. Ang tawag nila sa Saudi is silik. Silik. Ayan guys. <clears throat> Kunti na lang ang tubig guys. So, lagyan na natin to ng gatas. Ayan. Lagyan na natin ng gatas guys. Pero tawagin natin yung amo ko kasi tingnan niya kung hanggang saan. Okay guys, balikan ko kayo maya guys. Yan ang lugaw sa Saudi. Kunti na lang para malagyan ng gatas. Tikman natin kung okay na kasi lagyan ng gatas. Okay na. Yan na guys. Lagyan natin ng gatas guys dahil parang maano siya, matigas ang ano niya. Ayan guys. Luto ng aming silik. Silik lugaw.
Silik sa Saudi, lugaw sa Pinas. Okay, bye-bye. Thank you for watching, guys. See you the other vlog. God bless you all.